Ayan guys, so andito po tayo, magda-dumpster diving tayo. Ayan oh, may mga sofa. Ayan, sofa. Malaking sofa, tinatapon. Tinatapon dito oh. Ayan, tinatapon nila. Tapos, itong mga gamit dito. Ayan, tinatapon nila. Ayan oh, ang ganda-ganda. So ayan, madami silang tinatapon dito. Pupunta pa ako dun sa kabila. Kukunin ko to. Ayan. Kunin natin to. Para ilagay dito. Ayan siya oh. So, ayan. Ayan oh, ang dami nilang tinatapon. Diba? Sayang, sayang na sayang talaga. So, isa-isahin ko muna to. Para hindi siya maano. Isa-isahin ko lang. Isa-isahin natin. Para hindi mabigat. Isa-isahin natin. Para hindi masyadong mabigat. Ayan. Ang dami nilang tinatapon.